Morning, mga ka-channel. For today's vlog is maggama ta og merienda. Ang atong gamon is banana cue. Of course, made up of saging ni siya. Saging nga hinog or ripe banana. Kay medyo lata-lata na ang atong saging, ato siyang gamon kay sayang pod ang og dili magamit. First thing to do is ato siyang panitan one by one. Of course, then pwede sad nato siyang buo nga himuon or atong slice, but I choose nga slice siya para pang one bite ra siya kay medyo ripe naman siya. Then ang atong ingredients is oil, sugar, and banana. Tulo ra ka klase nga ingredients. Swak ra kaayo ni or affordable nga merienda. First thing is ato siyang prituhon, of course, ato siyang pa murag sunog-sunugon or golden brown. Depende ra pod ninyo kung unsa inyong gusto nga pagkaprito sa inyong saging. Bali-balihon nato until murag mo golden brown na siya. Pero medyo nagsunog-sunog man ning ato ang kuan, pero okay ra sad ni kay nice man siya ni, dili pa man siya ni pait. Hinay-hinay lang nato og kabot para kuan ma-mix siya or kuan medyo ma puwa-puwa siya og gamay. Then after nga medyo puwa na siya, medyo na sunog-sunog na gani, pero okay ra na siya. Atong ipadaplin siya gamay, dili na nato haonon. Then magbutang ta og brown sugar, ang atong sugar ibutang. Then ato na siyang i-caramelize or ato siyang murag patunawon. Then ato siyang isahog if murag matunaw na ang atong sugar. Ingana ra kadali ang paggama og banana cue. Ug naa may saging, dali ra kaayo na siya gamon. Mao na ni ang resulta. Salamat sa pagtan-aw and don't forget to subscribe my YouTube channel.